So yun guys, nandito ulit tayo sa ating fish pond. Kaya lang meron akong isi-share sa inyo na nagka-problema ang aking fish pond. So ipapakita ko sa inyo kung ano nangyari dito sa aking fish pond. Ito yun guys, oh. Ito yun guys. Ayan oh. Bumagsak, bumagsak ang puno dito sa aking fish pond. So yan oh, dito galing ang uh, puno nito, sanga na to, itong sanga na, yan oh. Yan oh. Nabali nga, naputol nga pati yung supply ko ng tubig. Ayan oh. So yan, malaking sira yung ating nangyari dito sa ating fish pond. So yan ang nangyari. Buhat ng bagyo yan guys ha. Nung nakaraang bagyo yan, itong linggo na to. So pag upunta ko dito sa ating fish pond, eh ito nang nadatnan natin. Nasira yung ating uh, net at saka yung P V C sa ating fish pond at dahil dito sa sanga na nalaglag dito sa ating puno. So yun nga guys, kaya nga uh, nandito tayo sa ating fish pond kasi ito yung dapat nyong iwasan guys ha. Uh, ito sa naobserbahan ko uh, para hindi na mangyari ito. Dito lang naman eh, ito lang namang area na to ang na-damage. So dito sa ano, okay lang naman. At saka yung pati doon eh okay lang din. So ito lang yung uh, napansin ko dapat nating uh, ano uh, di, uh, itong pinaka disadvantage kapag uh, may mga puno sa tabi ng ating mga fish pond. Sa katagalan ng mga bagyo, ulan, so may tendency talaga eh, no? May tendency talaga na may malaglag na puno o sanga dito sa ating uh, fish pond. Buti nga lang hindi yung malalaking puno na yan, no? Ay, mga puno na yan, malalaki na yan, no? So buti nga yan, hindi yan eh. So may tendency talaga na ano, uh, bumagsak dito sa ating fish pond yung sanga. So kung maiwasan lang guys, dapat uh, yung ating mga uh, fish pond eh hindi uh, mga sa tabi ng ating mga puno, sa tabi ng mga uh, dapat maka, makasira sa ating. Buti nga ano lang eh, net lang yung ating nasira eh. Hindi yung uh, loob ng fish pond, kundi pati yung kuntong loob na itong nating fish pond na to, sigurado to wala nang tubig ito. Kaya nga maswerte pa rin tayo at uh, hindi nasira yung ating uh, cage, yung ano, pundasyon natin. Bagkus uh, ang nasira lang yung net, pero nasira pa rin. Meron pa rin tayong aayusin, meron pa rin tayong gagawin sa ating fish pond uh, dahil sa bagyo, sa sunod-sunod na ulan, eh, nadali, nasira yung ating uh, loob, itong net ng ating fish pond. So yun guys, eh, gusto ko i-share sa inyo.